Yan, idol, what's up? Kumusta kayo lahat dyan? Magandang hapon, magandang gabi. Ito si HB Ramjo, nagbabalik, nagbabalita, mga idol. <laughs> Sa mga nangyayari dito sa aming lugar ngayon, sa Talibon. May babalita ako sa inyo mga idol ngayon. May babalita ako. Kasama ko pala ngayon si Mrs.
Hi mga idol.
Oh. Yan, si Green. Yan. Tapos yung anak na to nang nasa likod ma? Sila na. Yung tatlo kong anak andun sa isang motor. Ayan o. Ayan, si Justin yung nagda-drive. Ayan, kasama kami anim. So ngayon mga idol, papunta kami sa lungsod ng Talibon or sa market. Oh. Ayan. <laughs> Kasi, ayan na nga. Wala pala akong ibalita mga idol. Ay, sorry. Hirap mag-vlog mga idol. Wala akong topic. Ano ba yun? Kaya kahit ano na lang eh, ano, malabas sa ating bibig, no? Ayan, nagda-drive pala ako ngayon mga idol. <laughs> Obvious na, no? <laughs> Ayan na. Ayan. See? See? Oh. One hand lang ako mga idol. Mag-ingat ka Ramjo kay sa pagmamaniho. Si Mrs. mo na lang pabidyuhin mo, sana. <laughs> Ganun no. Eh, si Mrs. iba eh. Hindi siya magsalita mga idol, mahiyaman siya. Pasensya na kayo. Oo. Bali mga idol, gusto ko batiin si Ma'am from UAE. Oh. <laughs> Nasanay kasi ako kay Ma'am from UAE. Oy, ano ba yan, oy? Kasi hindi yan mawala sa ano ko mga idol kasi yan talaga yung tumutulong sa akin ngayon. Ano? Thank you talaga Ma'am from UAE. Dinig niyo ba? Gusto kong batiin pala si Ma'am Det. Yan. Belated happy birthday ma'am. Kasi ano, birthday niya kahapon. Mga idolens. Ngayon lang namin gagawin yung ano, nagpadala kasi siya sa mga bata ng pang Jollibee daw. Ilabas ko. Isama na lang ako. Boring naman sa bahay mga idol. Ang budget niya mga idol is para lang naman sa mga bata. Ah. Pero sama na lang ako no. <laughs> Happy birthday ma'am. Ma'am Det, happy birthday. Belated happy birthday.
Hi sis, dear.
Birthday, tita.
Happy birthday.
Happy birthday, tita.
Happy birthday daw. Dinig mo yun ma'am. Happy birthday daw. Sana all birthday.
Salamat sa blessing mo.
Ano?
Salamat sa blessing mo.
Oh, salamat daw tita sa blessing mo. Yan, sa palibre mo ngayon sa Jollibee. Na, ano?
Bait mo, tita.
Dito ron.
Ang bait mo.
Oo.
Dito ron din.
At Tito Ron.
Oh, si Sir.
Ang bait mo rin, Tito Ron.
Oh, Tito Ron. Oh, ang bait mo daw, Sir Ron. Salamat, Sir Ron. Na, ano, salamat na Ano, nasuporta sa salamat kayo. So yun na nga, mga idol, nagbibiyahe pa ko dito. Oh. Ayan oh, ano na yan oh. Go na go. Diretso na to. Diretso na to mga idol. Ayan. Hirap mag-video mga idol. Ayan, nag-drive no. Inawakan ko lang yung camera ba. Kasi ano, wala lang. Trip-trip lang to. So ayan na nga, samahan nyo kami ngayon doon sa Jollibee. No, para magano sa pamilya ko, makaon ko na sila o Jollibee. Minsan lang yan makakain ng Jollibee mga idol. Kaya,
Kapag wala sila tita at papa, hindi tayo makakain.
sure oy, kakain man tat. Grabe no. Yun na lang nasabi sa anak ko, grabe. Eh, hindi naman kasi yun ang priority ko mga idol eh. Sa kita namin, no? Sa pera ba? Sa kita namin sa YouTube. Una ko yung ano, yung pang-araw-araw ba? Mga araw-araw na bayarin, na pagbaon. Wala talaga yung ano, masakit naman nun. Saktan ako sa sinabi ng anak ko. Kain man tayo, Green. Kung gusto ko ano lang yun, kung isakripisyo na to ang usa ka gastuhanan ba? Hindi kasi, ano kasi mga idol, di ba? Medyo may kamahalan kasi yung Jollibee. Para sa amin yan mga idol ha. Tandaan nyo ulit to mga idol, hindi naman vlogger ako pero hindi naman ako mataas yung sahod talaga. Tingnan nyo yung YouTube channel natin, kunti lang naman yung views. Nasaktan ako sa sinabi ni Green mga idol. Hindi daw kay tita nila di kaon Jollibee. Kaon man ta. Pero siyempre, unahan na to bang pangadlaw-adlaw, baon ninyo Green. Pambaon, bigas, no, mabayarin natin, panggas sa motor. Mga ganun ba? Sana maintindihan nyo yun, mga anak. Mga idol, dito na tayo. Kaya salamat sa inyo, mga sponsors. Salamat sa inyo lahat dahil kung wala, wala. Wala din mga idol. No? Normal lang, hindi makatikim yung mga anak ko ng ibang bagay or mga gamit, no? Sige na mga idol, doon na lang tayo kita kits. Basta happy birthday Ma'am Det, salamat.
Wow, open to open ang Mang Inasal.
Asa man dapit?
Ana di. Nanay ko ang
Kung hindi ka nag-vlog, Papa, wala silang tita, Papa.
Ano?
Pag hindi ka nag-vlog, wala silang tita.
Oh, oo. Lahat wala. Ilahat mo na. Wala. Oh, hindi ako nag-vlog. Oh, totoo yun. Totoo yun, be. Madaldal din.
Buti na lang, Papa, nakaisip ka na mag-vlog.
Ano?
Buti na lang nakaisip ka mag-vlog.
Oh. Madaldal ba to sa akin, mga idol? <laughs> Madaldal ba to sa akin? Grabe.
Ligo na si Marino eh.
Hmm? Sa lahat ng magkakapatid dito yung ano mga idol, yung baga na ano siya sa akin siguro, mahilig din magsalita pa. Mahilig sa kamera, ganon. Na dito na pala kayo sa ano mga idol, oh? Sa City Hall ng Talibon. Oh, Municipal Hall. Oh. Ha? Ayan yung simbahan nila dito mga idol, oh. Ayan yung Alturas, oh. Pasensya na kayo sa pagbibideo ko mga idol, medyo ano, hirap siya. Oh, Alturas. Ito yung pinaka, kumbaga pinaka ano dito. Pinaka ano dito eh, pinaka mall.
Lapit na kami, mga idol.
City.
Ha?
Lungsod.
Oh, pinaka mall ba? Alturas Mall.
Kita mo Mang Inasal soon.
Oh, ayan oh, Mang Inasal lumalapit na niya magbukas oh. Ayan, Mang Inasal yan dyan mga idol. Diyan yung shocking noon. Tsaka ito na mga idol, nasa Jollibee na tayo oh. Ito lang muna ang vlog ko ngayon mga idol ha. Pakita ko sa inyo ha. O sana manood naman kayo mga idol. Oh, <laughs> oh, ayan. Hanap lang ako ng parkingan mga idol. Doon na lang tayo sa loob kita kits. Okay, salamat sa lahat.
Inayo lang.
Oh, ayan na.
Doon mo ay kutsara, ma.
Dito na kami sa loob mga idol. Oh. Dito na kami sa loob. Dali kulang pa yan. Dito kami sa maliit na misa lang yung bakante. Oh.
Next.
Salamat kay tita ay.
Thank you, tita.
Tita.
D. Tita D.
Tita, ikaw.
Thank you, tita.
Pag birthday, pag-greet mo ay.
Ha?
Pag-greet mo.
Thank you, tita, and happy birthday. Thank you, tita. At happy birthday.
Chipo na mo.
Wala nang ano mga idol, kanang kaya itong bakante na mataas na lamisa mga idol.
May clay lang yun. May clay lang yung misa namin. Nagkuha pa sila ng kulang. Salamat dito ma'am from Ma'am Det pala. <laughs> Saka kay Sir Ron. Thank you dear Sir Ron ah. Salamat.
Sir, take out na to. Ay lang sa nagibutang di ako diri lang sa pikas. Pwede makabutang diya, boss. Ano ning take out ibutang dito to kaw. Kani take out ito. Oh, kana lang. Yan, nagpa-take out si ano, si Ma'am Dip kay Mama. Kay Mama na ma. Diya lang sa butang mang. Okay ra man. Diya lang sa okay ra man boss no. Ah. Sige na, ikot na mo. Kaon na ta. Kaon na mo.
DS. Wala sa sama.
Si dire ka oh.
Papa na.
Sa sama pa.
May kuan, nagkuha kutsara daw nga naa na may kutsara. Sige na, lisoda niya eh. Na mga idol oh. Ano kami dito nang siksikan. Oo, sige, kaon na. Salamat lang diya sa imong kaugalingon. Pasalamat mo sa inyong kaugalingon. Duko lang, duko.
Saya kuha ka na.
Ma, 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 ma.
Ito, oh. Pang. Papi.
Ha. Ano na yan? Unsa?
Dango ka nga
O sige na, lingkod na. Ayun mga idol, kain na yung mga bata.
Ma.
Wala na imong cellphone. Ha?
Ay, mangayo dito to, no?
Kain mga idol.
Thank you, ma'am.
Thank you, tita.
Sa akin man to, ma.
Ang asawa mo idol, oh. Murag sabungira. <laughs>
Mali maralagi na
Parang sabungira siya mga idol, kay ano siya, tawag ito, malaki yung bag. Kasi kaya ito lang laman. <laughs> Ha?
Ayaw niya ng spaghetti.
Wala na, naka-plaster na ta. Ay, tura oh. Balin ta dito ha. Dong. Psst. Dong. Pwede yung balin diya ha? Lipat kami doon, teka lang idol. Ayan, mga idol, lipat kami dito. Kaso lang nga lang, ano, madilim. Oh, dim light siya mga idol ba?
Pa, kita ko pa.
Di gani, ang saan naman oh. Oh, ana. Dito, isog dito. Bibi Sam.
Anyan?
Bibi, isog dito. Na. Isog dito. Na.
Ano pa?
Oh.
Ta.
Kain mga idol.
Yan tayo madol.
Isog gabi lang mga idol. Super reveal, super reveal. Super reveal. Ano ka na lang kami? Magkalat na yun. Kaon na. Idol.
Oh, na.
Man, tama spaghetti mo. Bago lang yung spaghetti.
Wow.
Taon. Kain tayo.
Buong pa mo.
Ha?
Buong pa mo.
10 out of 10.
No pa no spaghetti.
Ya, aso-aso ba? Init talaga.
10 over 10 to mga idol.
Dadat.
So, kanin.
What is it? Ito na nga ito lagi.
Ano sa'yo mga idol? Sarap mga idol. Oh, mga idol.
Noon sama na. Ha? Ano man?
Gambak.
Yan, mga idol. Andito na kami sa bahay. Pasensya na kayo. In-off ko yung camera doon kasi dim light man. Tulad nito ba?
Kusgi green, kusgi ba?
<clears throat> Ito nga pala mga idol, may ano kami dito. Oh. Dumating na yung ano ni ma'am.
Sa minto.
Ya, bibi, ya, bibi.
Ni ma'am from UAE. Semento. Lakas yung ulan kanina. Kaya tinakpan ko dito ng ano, trapal.
Hi mga idol.
Dito na kami sa bahay. Yan, may tao sa bahay si ano, si Bianan. Kaso hindi marunong mag-abli ba ng lock.
Gila ka na yun.
<laughs> Di open naman doon sa kabila. Oh.
Gahi mo oy.
So, dito na kami mga idol. Sensya na muna kayo mga idol kay makalat ha. Makalat. Yan, hindi pa nakapagtupi si Mrs. Oh.
Nandito na kami, ma'am.
Ma, ari ma.
Salamat doon. Ma'am from UAE sa ano? Simento. Ay, mo mama, oh. Wa ka naglantog TV di ay. Wa din ni pandarang TV.
Pula man.
Ha? Uy, ngano man?
Bu na kuan man diri.
Ay, nahuwad mga idol. Naula. Naula siya.
Yung ano ko, mga fries.
So yun na nga mga idol, nandito na kami sa bahay at it's time to, ano, bye-bye. At saka thank you sa lahat ng nanood at sumama sa amin doon sa aming video-video, no?
Salamat mga idol.
Mga idol.
Together with my kids. Ah, di ba?
Sarap mga idol. Salamat, tita.
Kaon gyapon.
Favorite ko. Fries.
Si biyanan. Si Green mga idol, nakatulog na yan sa motor pag biyahe namin pa uwi. Oh, ayan sa'yo. Pinaano ka? Pinaano ka ni ma'am? Ma'am date daw. Oh, ayan sa'yo, ma.
Lato oh. Oh.
Kutsara. Abli ra gud tarong be.
Ah, wait lang.
Eh, biyanan mga idol, tiguang na dyan niya siya. Mahina na yung pandinig mga idol. Mahina na din siyang lumakad. Ha. <clears throat>
Nana kay Pumla.
Nako ana ra gud ni nakbi? Nak.
Tapad sa tugla.
Nako ana ra gud ni oh. Kana ba kay maglisod imong lola. So ayun mga idol, dito lang to. Thank you sa lahat na nanood ngayon, no. Salamat, salamat. Bye bye mga idol, bye bye. Oh, bye bye, bye bye, bye bye.
Bye-bye mga idol. Thank you.
Bye-bye. Bye-bye mga idol.
Bye!
Bye mga idol. Salamat Ma'am Det. Happy birthday. Si Ron. Te Jocelyn nga pala, te. Kuya Mar, Te Mary, Perry, Ma'am Clarice, Kuya Eric Incabo, Ate Wina. Ayan.
Ay kalulam ni.